Sa gitna ng dilim at kaguluhan, habang ang apat na sangkap ng kalikasan ay patuloy na naglalaban-laban, isang panibagong kabanata ang sumiklab sa kasaysayan ng Encantadia. Sa Episode 13 ng Encantadia Chronicles, ang paghahanap sa itinakda. Haharapin ng mga Sang'gre ang isang misyon na hindi lamang magbabago sa kanilang kapalaran, kundi pati na rin sa buong mundo ng Lirio, Sepiro, Adamaya, at Hathoria. Matapos ang matinding pananakop ni MITENA, Rhian Ramos, sa gitnang bahagi ng Encantadia, lumitaw ang isang misteryosong propesya, ang pagdating ng itinakda. Isang nilalang na may angking kapangyarihang kayang balansehin o wasakin ang buong mundo. Pero sino siya? At nasaan siya? Sa utos ni Hara Pirena, pinapunta si Danaya at ang bagong pinunong si Armea sa liblib na bahagi ng kagubatan ng Deves, kung saan umano huling nakita ang itinakda. Pero hindi sila nag-iisa. Habang pinaghahanap ang itinakda, nagising ang isang matandang diwata mula sa mahabang pagkakatulog, si Alina, ang tagapangalaga ng sinaunang aklat ng propesya. Ibinunyag niya ang isang nakakakilabot na hula. Kapag ang apat na hiyas ay muling nagkahiwalay, darating ang nilalang na kayang burahin ang lahat ng kaharian. Sa kabilang dako, pinangunahan ni MITENA ang isang ritual ng kadiliman. Sinusubukang tawagin ang anino ng itinakda upang siya'y kontrolin ito at gamitin laban sa mga Sang'gre. Ngunit hindi niya alam, ang itinakda ay hindi kayang alisan ng sarili. Ito'y may kalooban, at hindi siya ang sariling tagapagligtas ng kapangyarihan. Isang batang babae, tahimik na namumuhay sa mundo ng mga tao, ay biglang nagpakita ng hindi maipaliwanag na kakayahan, kayang paikutin ang hangin, apoy, lupa, at tubig gamit lang ang kanyang isipan. Siya kaya ang itinakdang tinutukoy ng propesya. Samantala, bumalik si Ibrahim. Dala ang isang lihim na maaaring magpabago ng lahat, isang anteng-anteng na may kapangyarihang i-activate ang natutulog na kapangyarihan ng itinakda, ngunit may kapalit.
Buhay ng isa sa mga Sang'gre. Sa dulo ng episode, isang desisyon ang kailangang gawin. Sino ang isasakripisyo? Sino ang mag-aalay ng sarili para sa ikaliligtas ng Encantadia? Ang tensyon ay tumitindi. Ang kapalaran ng mundo ay nasa kamay ng isang nilalang, isang itinakda na hindi pa mulat sa kanyang tunay na pagkatao. Huwag bibitaw, dahil sa susunod na yugto, matutuklasan na kung sino nga ba ang tunay na tagapagligtas, o tagapuksa ng Encantadia. Ito ang Sang'gre, ang paghahanap sa itinakda. Buong episode 13 ikalawa ng Hulyo, 2025. Hatid sa inyo ng Encantadia Chronicles.